Ito ko, ito ko yung, yung mukha ko, lalagay mo, ah, ah, papatinti ang Pilipinas. Oh.
Pilipinas?
Para palitan ko si Bobo Michael.
Lugi pag libre.
Dapat, dapat wala ng bahay, libre na.
Ha?
Pwede yun.
Hindi pwede yun eh.
Perfect. Ah, ah, ah. Fake, ma marinda na tayo.
Ay, bangot ka na?
Oh, pagod eh. Ito kung marinda natin, ah, ah,
Ano? Anong gusto mo?
Jollibee.
So ayun guys, no, good morning. So quick quick update lang tayo. Ako nga pala si Guhit Benj. So nandito na naman tayo. Eto guys, nakapagsimula na tayo. Nag first coating na tayo dito and may, may konti tayong <clears throat> ano dito, combinations ng orange and yellow. And then bago ko po ito pininturahan, so naglagay po tayo ng tape dito para hindi lumagpas-lagpas sa kanyang lettering. So parang magiging ano tayo dito. Parang magiging wais tayo sa part na to, na? Para mas maging madali. And dito guys, uh, mamaya maglalagay ulit tayo ng tape dito sa mga lettering and dito sa mukha ni Daddy Frankie. And then dun, sa dulo, mga design natin, lalagyan natin yan bago natin ipipaint ulit, no? So yun lang. Sana mabilis matapos to.
Ah, ito Ben, ah, tutulungan ito, ang ticket para, para mabilis.
Oh. Ah, magti-tape ko din.
Oh, titip.
Sige. Ito, mag-tape ko dito. Yan.
<laughs> Titip ako, sige.
Tulungan mo ako?
Oh, tutulungan kita.
Sige, para matuto ka.
Oh, para, para matuto ako.
Mag-practice ka na. Gumaling ka din.
Oh.
Gumaling ka din mag-drawing. Di drawing mo si Daddy Frankie na.
Oh, <laughs> di darangke, irawin ko di dadarangke.
Do-drawing mo din.
Oh.
Sige. Sige, mag-tape ka dyan. Dami mo dyan, oh. Saan na yung drawing mo nga eh? Di ba nag-drawing ka ng Dragon Ball?
Orang kompon.
Oo.
<laughs> Ah, hindi ko tita eh, yung drawing ko eh. Hinanap ko, hindi ko tita.
Nawala na.
Oh. Dadawalo ko ang bago.
Ay, gagawa ka bagaw.
Oh.
Si Daddy Frankie ay may drawing.
Sino?
Daddy Frankie.
Ito na yung drawing ko, dalawa.
Ah, drawing mo yan.
Oh.
Si Isko Moreno naman yan eh.
Sino?
Isko Moreno.
Suya ko yun eh.
Kuya mo?
Oh.
Ba, bigatin pala yung kuya mo eh.
Pa, ano bigatin?
Ha?
Pate, ano?
Sikat?
Mayon?
Oo, mayor.
Saan? Manila?
Oo, sa Manila. Ah, alam mo ah.
Ano, walang pera yun?
Marami.
Patrick, Diyos ko maraming pera.
Maraming pera yun. Oo.
Mayon ta, marami tang pera.
Oo, maraming pera yun.
Panalo.
Panalo ah.
Tapos talaban ni ko, T S P, talo.
<laughs> Hmm.
Ha?
Yan na, magdikit ka na. Hindi mo makuha. Doon sa kabila. Dito.
<laughs> Eh, ibuto ko eh.
Yan.
Eh, baliktad.
Baliktad naman ah. <laughs>
May ka na.
Oo, tapos na.
Tapos na.
Kape na rin ako ha. Ikaw nga eh.
Ah, ah, tapos ko lang.
Ha?
Ah, tapos ko lang at tapi.
Kain, kain ka ulit.
Sino? Ah, <laughs> matapos lang, yung tabi ng dinding, lagay mo yung mukha ko dun ah.
Oh. Sa kabila.
Oh, para, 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 para naman si Daddy Frankie.
Sige. Sige.
Para, para nakita ni Daddy Frankie yung mukha ko, tutuwa sa akin yun.
<laughs> Oo.
Ito, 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 ito mo, lagay mo yung palan.
Draw natin. Hmm.
Ito, ha?
Oo. Babayaran mo ko.
Hindi, ti, ti Daddy Frankie, ti Daddy Frankie tambala.
<laughs> Okay. Ito,
Oh.
Sino magbabayad?
Oh.
Mukha mo lalagay natin.
Ta, ta, bayad.
Gusto mo doon, gusto mo doon sa harap sa gate?
Saan?
Sa gate? Ha?
Yung, yung, sa dinding na.
Eh, doon sa may harap ng gate.
Hindi, sa dinding na lang.
Maganda doon.
Para, para, para tatampa ko sa terrace, titignan ko yung mukha ko, sa, sa dinding.
Mara. Ah. Ah, doon.
Oh. Oh.
Sa taas.
Oh.
Ayaw mo doon sa gate?
Ay, ay, ay.
Pa, para makita nila agad.
Saan?
Doon, sa harap.
Ah. Tadik.
Oo. Kita nila, oh, pogi ni VANDAM, sabi nila, oh.
<laughs> Ganun yun.
Oo.
Pa, para tutuwa si Daddy Frankie.
Oo. Mas madaming babae makakita doon.
Oh.
No.
Ito ko yung mga babae ko daling ibang bansa eh. Marikana pa. Ayaw ko mga Pilipino eh.
Gusto mo Amerikano?
Oh.
Ba't ayaw mo ng Pilipino?
Ha.
Ayaw mo ng Pilipino?
Ito ko tisay, Marikana, maputi.
Tisay, gusto mo tisay?
Ta, tako, ta, tako, tako hanapin yung Marikana.
Ha?
Tako, na, tako hanapin yung Marikana.
Sa ibang bansa?
Pati, pupunta ako ibang bansa pa, para kukuha ko.
Oo.
Wala akong passport, wala akong pusipusik eh. Paano ako pupunta dun?
Ha? Sabi mo, pag pupunta si Daddy Frankie doon, sakay ka doon sa malita niya.
Tan.
Oo.
Bal, balesa?
Pwede yun. Oo.
Muulit si Darangke.
Ah, huli.
Oh, <laughs> muulit si Darangke yung Marikanang pulis.
<laughs> Mahuli.
Oh.
Paggawa ka.
Ha?
Mag-ipon ka, tapos paggawa ka.
Saan? Uh, unahin ko, ang pusi-pusi, tapos pusi, matapos pusi-pusi, passport naman.
Nang Oo. Para makaalis ka, no? Hanap ka doon sa ibang bansa.
Oo, oh, hanap ako dun eh.
Hanap ka ng tisay.
Oo. Oh.
<laughs> May, may tisay naman dito ah.
Sino?
Ayaw mo maghanap ng tisay dito? May tisay dito sa ano, Pilipinas.
Hindi. Lugi.
Lugi.
Ah.
<laughs> Lugi. Malulugi si VANDAM. Oh, ang galing ah. Sige, lagyan mo lang.
Ano, tama?
Saan?
Eh, ayan.
Oo, tama. Ang galing ah.
Ah, madaling ko eh.
Oo, ako na bahala mag ano mamaya.
Pati, pati yung mukha ni Jarangke, hindi pa tapos.
Oo, lalagyan ko pa yan mamaya.
Tan.
Yung mukha niya para hindi,
Para tita.
oo, para hindi madumihan.
Para, para, para hindi na dumihan.
Hmm.
Ah, drawing mo ako.
Ha?
Ah, ito ko yung madaling mukha ko.
Drawing ko mukha mo?
Oh.
Ha?
Ito ko, ito ko yung mukha ko, lalagay mo. Ah, ah, papresidente ng Pilipinas. Oh.
Pilipinas?
Para palitan ko si Bobo Michael.
Ah?
Pwede yun.
<laughs> Pwede.
Ah.
Basta bayaran mo ako.
Hindi, si, si Darang kita ng bala sa akin.
Ha? Bayaran mo ako ha, para hindi libre.
Hindi bibre.
Oo.
Lugi.
Lugi na.
Oh.
Lugi pag libre.
Dapat, dapat wala ng bahay, bibre na.
Ha?
Pwede yun.
Hindi pwede yun eh.
Perfect.
Eh, siyempre, trabaho to eh.
Trabaho.
Mahirap to.
Mahirapan.
Oo, mahirap din.
Mahirap.
Kaya dapat may bayad.
May bayad.
Oo, hindi siya libre.
Hindi bibre.
Oo.
Tanan, tanan, bayad mo na bago rowing.
Oo.
Ganun yun.
Mm. Kaya mag-practice ka din mag-drawing.
Ha, ha, ha. Pig, ma marinda na tayo.
Ay, pagod ka na?
Oh, pagod eh.
Pagod ka na?
Oh.
Bilis mo na mapagod.
Oh.
Merienda ka na agad.
Oh, marinda ako.
Sige, bili, bili tayo mamaya. Tapusin mo muna yan.
Ito ko, ito ko marinda natin ha.
Ano?
Ah,
Anong gusto mo?
Jollibee.
Jollibee.
Oh.
Sige, mamaya.
Mamaya.
Tapusin mo. Ha?
Oh.
Tapusin mo muna yan.
Bidbri mo ako.
Oo. May merienda tayo. Siyempre, tatrabaho tayo.
Tatabaw tayo. Tat tatang Jollibee, hindi pa, tatang hindi pa ako nakakain eh.
Hindi ka pa nakakain ng Jollibee?
Oh.
Hindi humingi kayo ano, Daddy Frankie.
Ha?
Hindi ka pa nililibre sa Jollibee ni Daddy Frankie?
Wala ti Jarangke, wala Makati.
Ah, wala.
Nandito ti Jarangke, Ibit Brown, Jollibee.
Hmm, mamaya, bili tayo mamaya.
Mamaya.
Basta, trabaho ka muna.
Sige, ako na bala.
Ha? Ikaw na bahala.
Ah.
Ikaw natatapos na ito.
Hindi, tapusin mo, hindi ako.
Ah. <laughs> Ay, ako tatapos. Ayaw mo tapusin? Ha?
<laughs> Ayaw ko, ayaw ko tapusin.
Ayaw mo? Hindi mo kaya?
Nahirapan ako sa'yo eh.
Nahirapan ka?
Ah.
Pag ito, hindi ito matatapos hanggang gabi.
Hindi natapos yung yung gabi.
Ha? Hmm. Eh, mahirap eh.
Mahirap. Nilagyan mo pantura.
Oo. Oo, lagyan ko pintura. Hindi ito matatapos hanggang gabi.
Hindi natapos ang gabi.
Eh, oo, ilang araw to matatapos.
Hiraraw pa.
No? Oh, pagod ka na.
Ah, pagod na ako. Ah.
Pagod ka na talaga.
Oh, bahala ka na dyan.
Ha? <laughs>
Ah. Ah.
Ha?
Ah. Tatapos mo doon, marinda na tayo ah.
Oo, sige.
Ah, aantay kita.
Oo.
Ah, Tatieres.
Oo. Sige. Tulog ka muna doon.
Sige. Bastag.
So yun guys, ito lang muna yung update natin, no? So, nakasama natin si VANDAM dito na gano'n. So, ang kulit-kulit eh. Gusto na agad magmerienda. Hindi pa natatapos yung dalawang letra, oh. No? Gusto na agad magmerienda, tapos gusto Jollibee pa. <laughs> Eh, ngayon, iniwan na tayo guys. Wala na. No? So, yun lang muna guys. Salamat. Hintayin ulit natin yung ano, next na update niya guys. Bye.